Ayon sa isang source, tinawag umano na walang utang na loob si Albie Casiño ng Star Magic matapos na hindi raw ito magsabing pipirma siya ng, ay, hindi siya nagsabi, friendship, na pipirma sa Viva.
Oo, sa Viva, oo.
Nag-expect daw kasi ang Star Magic na magre-renew ito ng kontrata sa kanila. Sa nakaraang interview natin sa kanya, sinabi niya na kailangan niyang mag-grow kaya rin siya umalis dito.
Correct.
Yun.
Okey.
Pero ako, friendship, na, unang-una sa kabilang banda, naiintindihan natin sa na gusto niya mag-grow. Totoo yun.
Oo.
Mag-change ng image, diba?
Bakit halaman ba siya?
Pa-sexy na. Pero, ang ay nawala. Pero, dapat pa, may kontrata ka pa rin na magre-renew.
Paalam.
Na, ibig sabihin, gusto pa siya ng ABS kasi i-renew siya eh.
Oo, ire-renew siya, eh.
Hindi,
Pero hindi nagpaalam.
Ganito?
siyempre kung natapos ang kontrata mo, yung pasintabi man lang na
Ah, yun nga
Oo,
ano, na,
eh. Di
oo.
oy,
ba? Sir Magic!
ano po, kasi wag mo sunugin ng tulay, di ba?
Ano po? Oo.
Kasi
Hindi man natin ano kasi source lang namin nagsasabi na ano, kasi di ba ang Star Magic pag ayaw mo na, eh,
Mm.
Mm.
Le-let go ka naman,
ni-let go ka naman.
Nilet go.
oo, oo.
Pero siguro hintay lang nila yung pasintabi kasi oo, oo, kasi paano ka pa bibigyan ulit ng project, parang sunog ang tulay, di ba?
Correct, importante sa kanila yun, eh, 'di ba sa mga management 'no? Mm.
Pero, swerte siya. Sa kabilang nasa Viva na siya. Kasama siya sa Can't Buy Me Love, di ba?
Project pa rin yun ng Star Magic Friendship,
Oo nga.
Mm.
ABS-CBN, oh.
Pero, ibig sabihin nga, wala na siya sa ano eh, di ba? Sa Star Magic.
Hindi siya, oo.
Hindi,
Nasa Viva na siya eh.
Nga pa yun, no?
nakasama pa rin yun.
Kasi pumirma na siya habang kasama pa siya sa show.
Oo.
Parang
Oo.
Ah, yun yung una.
ganon. Kumbaga ano na yung kontrata niya, nag-expired na, so ano.
Nag, saan niya yung una niya napirmahan nung una. Kaya kasama siya sa Can't Buy Me Love. Pero ngayon, under na siya ng Viva.
Mm.
Oo, so masusundan pa ba siya ng serye sa ano, sa ABS-CBN?
Oo, yun ang to take.
Abangan natin.
Oh, napapansin siya sa Can't Buy Me Love eh. Di ba?
Oo.
Correct, 'tsaka magaganda rin naman yung mga series na ibinigay sa kanya ng Kapamilya Network like
Sayang. Mm.
Oo.
yung Los Bastardos, 'di ba?
Oo.
Sabi nga ng source, nagpaalam kaya siya kay Leo Dominguez kasi di ba co-manager si ano,
Oo. Ay, yun pala.
Mm.
kasi parang wala na siyang ano eh, co-management sa ano, sa Viva, parang solo ng Viva si Albie.
Mm.
Ay!
Ay.
Baka meron ding hiwalayan na rin sa pagitan ng dalawa, hindi kaya?
Hindi, parang may close kay Leo, tinanong ko, sabi, baka nainip, baka naiinip siya, baka nagmamadali, parang ganon.
Mm. Oo, gusto niya na magkaroon ng project
Mm.
Or baka
Uy!
agad.
gusto niya kumita ng kumita ng pera, di ba? Parang ganon.
Oo, pero mayaman sila, 'di ba?
Oo.
Pero bukas, bukas ang MarisolAcademy
Ah, correct.
Oo.
sa panig ni Albie, sa kampo ni Albie kung totoo man ang isyung ito, ha.
Oh. At saka siyempre, pagtapos ng kontrata, may karapatan ka naman talaga magdesisyon kung saan mo gusto magpamanis ulit, di
Mm.
Mm, mm.
ba? Yun.
Pero baka siguro siya, hinihintay niya lang na, teka, hindi pa lumalapit sa akin ang Star Magic kung i-renew nila ako, di ba? Kaya nagmadali kung ano
Hindi din natin alam, oo,
Di ba?
talagang dahilan.
kung ano yung reason.
Oo.
Oo, pero siyempre, friendship, kung ikaw ang talent, may plano po ba kayo sa akin?
Oo.
Parang ganon, di ba?
Nakipag-usap, 'di ba?
Oo. Kasi friendship, parang heto Naku, sa ibang araw natin ba-blind item 'to pero banggitin ko na, ah.
Ah, ah,
Oo.
Parang balita yung isang sikat na aktor dati, tapos parang nabantilawan ng career, parang medyo
Hmm.
okay.
nalaos-laos na, parang hindi na raw siya ire-renew ng kontrata ng kanyang network.
Naudlot.
So parang lilipat siya sa ibang network, gano'n.
Oh. Ay, bongga eh. Abangan natin. Sikat ha.
Dating sikat, pero parang napag-iwanan na siya ng mga ka-batch niya, gano'n.
Oh, ay. Ay! Ako may pumasok sa utak ko na dating sikat na aktor na ewan ko kung yun na may grupo yun dati, ewan ko kung yun na
Oh.
May grupo, iba?
Hindi.
nabalintilawan. Iba, ay iba siya.
Hindi, hindi ba friend?
Iba, oo.
Leading man siya dati.
Sayang.
Oo, pero siyempre parang nabantilawan ng career, eh, yun.
So, hindi na i-renew.
Daw at raw, 'yan.
So, abangan natin 'yan.
Oh, lang.
Oo.
Pero magiging issue pa rin niya kapag lumipat siya ng ibang network kasi sumikat siya, di ba, friend?
Oh, sa Miyerkules pag-usapan ulit natin 'yan, i-blind item natin 'yan ng bonggang-bonggang.
Ayan. Blind item, go!